Pag tumingin ka, akin ka. Ala, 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 tumingin, ala. Ala, lumapit, ala, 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 ala.
Target spotted.
Garlic rice po, stir-fried noodles,
Nakahalata yata si ate dito na ano, nagbibideo ako.
Mango sticky rice, sir.
Alin masarap dyan?
Best seller po na yung pork tonkatsu tsaka chicken satay with peanut sauce po. Pwede siya sa garlic rice tsaka sa stir-fried noodles po, sir.
Ano to?
Pork tonkatsu po. Try nyo po stir-fried noodles, pork tonkatsu po.
Ang hirap mamili pagka sardinas at tuyo lang yung alam mong ulam.
Ito na lang.
Po?
Ito.
Noodles, sir, or garlic rice?
Rice.
Rice po. 190. Rice. Po namin, sir.
Ay, anong drinks niyo? May drinks kayo?
Drink. Ah, water lang.
Water lang.
Thank you po.
Water na lang isang ano. Magkano isang bote?
30. Okay na po kahit hindi malamig, sir.
Okay lang, lagi naman siyang nanlalamig sa akin. Okay guys, piniprepare na nila yung ano, pagkain natin. So, ayan, hintayin na lang natin. Ayan sila busy-busy sa pag-prepare. Na, ayan na yung ano, kasama. <laughs> Yung kasama niya ang nagdadala, hindi siya. Pala, yun yung may-ari guys. Yung payat na yan, yung <laughs> payat na yan. <laughs> Sorry po. Yan, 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 yan. Siya yung may-ari niyang stall na yan. I mean, ng anong tawag sa ano niya? Asia's Kitchen. So, ayan. Siya yung may-ari. Ang tagal naman. Tagal niya akong ano, hindi niya, tagal niyang tumingin dito. So, busy-busy si madam. Busy sa cellphone. Wala silang customer eh. Ako lang yata yung customer nila ngayon. <laughs> Pag tumingin ka, akin ka. Ala, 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 tumingin, ala. Ala, lumapit, ala, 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 ala. Ala, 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 andyan na. Ala, andyan na, lumapit talaga, ala. Ala.
Sabi ko parang maliit na parang si Kuya Richard, so ikaw lang.
Ako lang.
Tinitignan ko.